Unang dive sa bagong lipat na bahura, hanap tayong isda. Yun na ito, dalawang taligbago, mag-asawa parehas malapad. Sungkitin ko muna para mag-abay dun sa isa, ating dudubulin, sana tamaan. Hindi tinamaan yung isa, nakailag. Wala na, pati lumayas na. Naroon sa unahan. Minto ka dyan. Yun, kasama na ako ng pana mga kapaders. Ay, yun lang, masama ang pisto. Nakatagilid. Duduplasan ito ng pana pag ito ang pisto. Hahanapan ko ng magandang pisto at para ating matamaan yung katigasan ng katawan niya. Andito lang pala ng magandang pisto. Huli ka na ngayon. Salamat Lord sa maraming biyaya na pinagkaloob mo sa amin ngayong gabi. Sana may kasamahan pa. Yun na, ito yung kasamahan. Uy, isang sulid. Dito muna ako sa taligbago, malapad-lapad ito. Ating mamatahin. Huli ka ngayon sa akin. Oh, na ito yung sulid, lumayas na. Bibilis-bilisan ko ng kilos para mahanap ko yung sulid kung nasa nagpunta. Nara kay sulid na yun. Pakita ka, sulid ka. Na ito, taligbago ulit mga kapaders. Siguro ito yung kaasawa. Malayo lang ang distansya. Kaya lang masama ang pisto. Yo, sinungkit ko muna. Huli ka ngayon. Ito nga palang bahura mga kapaders, malayo pala sa tabi. Dito sa Kabikulan. Harap na ito sa Pacific Ocean. Ito nga aming pinaglalanguyan. Na ito pa, saging-saging. Isda na naman. Huli ka dyan. Doon sa amin sa Quezon, ang tawag dito saging-saging, awak lang dito sa Bicol. Kaya ito tinawag na saging-saging, ang kulay-kulay dilaw. Ang saging kaya pag nahinog, kulay dilaw, pero may green na saging. Yung hilaw na saging, kulay green. Hanap pa tayo. Yun, na ito. Kanuping or bukawin. Yan, huminto ka rin. Huli ka ngayon sa akin. Yan para mga down doon mga kapaders, yan ang tawag sa amin. Guling-guling ang tawag sa amin. Yung malapad naman, lampin-lampin. Saka bukod yung kulapo. Hanap tayo ulit ng isdang mapana. Nasaan pa kaya? Yun, na ito. Malaki. Grouper, kung tawag dito sa Bicol, Barakang Bicol ito. Kwartang linaw na ito. Sigurado ang pambigas naman na ito, pati pandiapers tutoy. Magandang klaseng isda ang ating nakapana ito sa parteng malalim. Ito, lapu-lapu. Sana may makasama itong lapu-lapu na ito at para mahuli ko pa. Ating hahanapin. Maghahanap tayo uli, baka may kasamahan yung lapu-lapu. Na ito, malaking kanuping. Ayos naman itong pandagdag. Huli ka dyan. Ito yung isang klaseng kanuping mga kapaders, kung tawag dun sa amin sa Quezon, bilugan na kanuping ito. May isang klase kayang kanuping yung malapad.
Yun na ito, bilugan uli na kanuping na naman. Huli ka. Huli ka dyan. Yun, siging ikot. Parang ilisin ng eroplano o kaya helicopter. Tumigil ka na magparaikot. Hindi ka dyan makakabunot. Hanap tayo ng isdang mapana. Ganito talaga ang buhay ng mga isda. Kung tintyaga lang talaga para sa pamilya. Ay ito, solid. Kaya lang malikot. Huli ka dyan. Tinamaan yung pinakang katigasan niya, yung udugan. Kaya hindi nakapirsa itong isda na ito. Solid na naman. Hanap pa tayo. Pakita lang kayo. Anong isdain kaya ito? May ulong nakalabas. Gitik, sintido. Yun, barongis mga kapaders. Lapu-lapu rin ito kasama nung barakang Bicol na napana ko kanina. Hanap na naman tayong isdang mapana. Kunting tiyaga-tiyaga lang para sa pamilya. Na ito yung kanuping na malapad, yung hindi bilugan. Huli ka dyan. Kwartang linaw na ito. Salamat Lord. At magandang klaseng biyaya ang pinakita mo sa akin ngayong gabi dito sa Bahura. Sana may makasamahan pa ito dito sa Bahura. Ating hanapin. Doon sa butas. Naroon sa sayap, nakasuot. Yun, dalagang bukid, malapad to. Huli ka dyan. Pandagdag pambinta. Kwartang linaw ka na bukas. Ayos na naman itong pandagdag dun sa mga unang dive ko kanina. Kagandahan ngayon mga kapaders at makakapagtiyaga-tiyaga ng langoy na wala na lamig ang dagat. Na ito, tribally solid na naman, malaki ito. Ating ayos yung pagpana, parang di makapunit. Kaya nakatalikod mga kapaders, bumalagbag ka lang. Tumagilid ka, ayun na. Sabi ko na sa iyo. Huli ka ngayon sa akin, malaking sulit ito. Halos kasi laki ng baraso ito mga kapaders, pandagdag pambinta. Hanap pa tayo, baka meron pang kasamahan. Yun, na ito. Nakasuot, malaking kanuping. Shoot ka dyan sa bibig. Ay hindi, sa pisngi lang pala tinamaan. Akala ko sa bibig mga kapader, sala palan. Ako na ang pumana, hindi ko pa nakita ko sa pinatamaan. Ay hamal yan, nagrambang ako ng sabi. Hanap tayo ulit ng isang mga pana. Ganda talaga ng bahura dito sa Kabikulan. Malinis, barawangan pa. Ito talagang pistola ng isda pag itong barawangan. Ito, dalagang bukid. Huli ka dyan, hindi nakaandaman. Kwartang linaw na ito. Yoy, lapad nito mga kapaders. Ang alam ko na ito, pag ito kalaki, kasama ito ng lapu-lapu at dalagang bukid kaya ito, first class na isda. Hanap na naman tayo, baka may kasamahan pa yon. Na ito, isdang may balbas, timbungan, or manitis. Shoot sa mata, lampasan. Pandagdag pambinta, kwartang linaw na ito. Salamat Lord na marami. Walang sawang pasalamat. Hanap pa tayo, baka mayroon pang kasamahan yun. Yun na ito, mas malaki ito. Woohoo! Kwarta ka. Pasiguro, gitikman, hindi nakakibo. Halos pilang sa napana ko. Nung unang dive, ganun din. Magandang klaseng isda din hanggang pangalawang dive. Hanap pa tayong isda. Yun na ito. Ibang klaseng urinis to mga kapaders. Ito yung urinis na mantak makatinik, parang danggit. Papasiguruhin ko. Gitikman, sintido ang tama. Ito mga kapaders, ito ang dapat pasiguro at patama. Ito yung mantak makatinik. Mas malala ito sa danggit.
Na ito pa, solid mga kapaders, may tama na ito sa tagiliran. Parang kagat ng kapwa isda. Huli ka dyan. Uy, nakabulot. Patruhin ko, hindi lumayo. Huminto ka. Huli ka na ngayon sa akin. Nakatakas ka man sa kagat ng isda, sa akin hindi ka makakatakas. Ayun mga kapaders, oh, laki ng tama oh. Yun, kagat natin ng pangaluan yan. Nakatakas lang sa kapwa isda ito. Na ito pa, solid na naman. Bali dalawa mga kapaders. Nandito yung isa, taligbago. Itong inuna ko yung taligbagong ito. Ayan, nagitik natin. Kakasa ko muna ang pana at hanapin ko yung solid. Andyan lang yung sumuot sa mga butas-butas. Hanapin ko yung solid. Yun, na ito, sumuot sa sayap. Sabi ko na, andyan ka lang, hindi ka makakalayo. Naudog na naman. Ang kagandahan dito sa bahura mga kapaders, malalaki ang solid. Kaya magandang patamaan ito. Hanap tayo ulit ng isda. Yun, dalawa. Isang paru-paro, isang solid. Nasa gitna ng sayap. Papanain ko. Huli ka na naman sa akin. Ganda ng pisto mo dyan sa gitna ng sayap na yan. Paikot-ikot ka lang dyan kasama yung paru-paro mga kapaders. Hanap pa tayo. Kunting tiyaga-tiyaga lang. Oras ngayon pala ngayon, alas 10. Yun, sibungin. Itong kwartang linaw, nagitik. Woohoo! Hayaay ito. Salamat Lord na marami na naman. Red na sibungin or sono. Kung tawag dito sa Bicol, kahit sa amin parehas lang. Pambigas na. Hanap na naman tayong isda. Makakapagtiyaga tayo mga kapaders. Wala nang lamig ang tubig, maimbong na. Buwan na kaya ng mahabaga tayo na kaya. Yuy na ito, urinis. Gitik na naman. Sintido ang tama. Ito yung urinis na may rurog mga kapaders. Pag hinawakan, madulas. Hanap pa tayo ng isda. Pakita pa kayo. Nasaan pa kaya? Ang samahan kaya na yun, ng mga isda na yun. Hoy na ito. Nay, malaking urinis mga kapaders. Sana magitik. Sintido naman ang tama. Aba, magandang pulso ko ngayon mga kapaders. Nakakagitik. Palibasa malaking isda kaya pag maliliit, sablay. Hanap na naman tayong isdang mapana dito sa bahura. Naroon may nakasuot. Yun, kanuping, malapad mga kapaders. Huli ka dyan. Magandang tinamaan ng pana yung katigasan ng udugan. Huli na ito, dito makakatakas. Pandagdag. Hanap pa tayo. Yun, malaking sulit ulit mga kapaders. Kasalubong ko. Huli ka. Yari na naman. Yun. Nagpipisig-pisig na lang at naudog kaya. Yan ang huling personal laang na yan pag nagigitik ang isda. Malaking sulid ito. Na ito pa, pulang sulid. Uy, dalawa mga kapaders. Itong unahin ko sang ito, malaki ito. Huli ka dyan. Nakasuot sa sayap. Kasama na ko ng pana at mayroon pang isa naroon sa butas. Paikot-ikot lang sa ilalim ng butas. Na ito na yung isa. Sana tamaan. Ay sala, hindi tinamaan. Otro. Nakatakas ka. Huli ka na. Ay, nakapunit pa. Ayan. Uy, lumayas na. Oh, binangga na yung camera ko. Goodbye.
Ito na naman mga kapaders yung ating pangalawang dive. Halos pili tulad ng unang dive natin. Malaki ang solid saka kanuping malalapad. Kwartang linaw na ito. Salamat Lord sa biyaya naman dito sa Bahura. Kwartang linaw na ito. May pambigas na naman kami na ito. May pampadala naman ako sa aking mag-ina, pambiling bigas nila. Oras nga pala ngayon mga kapaders, alas 11:32. May isang dive pa kami, pangatlong dive mga kapaders. Para makaisang kahon kami ng aking kasamahan.